Good morning po. At uh, paalis na po kami. Papunta po kami na ng Manila. Ayun, at uh, umakyat na. Unti-unti na po nagpapasakay doon sa Roro. Doon po kami sasakay dahil may dala po kami sasakyan. Kung wala po sana, dito kami sa Fastcraft para mabilis-bilis. Kaya lang, uh, may dala kami sasakyan kaya antay pa kami. Tagal-tagal pa yung uh, biyahe namin. Maganda naman po yung dagat ngayon. Tapos nga po namin maisakay yung sasakyan ay maya-maya lang po ay aalis na rin kami. At punta po kami ng Calatagan, Batangas. Dito po sana maganda sumakay sa Fastcraft, kaya lang uh, maganda ito via Nasugbu, kaya lang po ay may sasakyan kami kaya hindi po pwede kami sumakay dito. Ayan, paalis na rin po sila. At kami nga po ay pupundo ng uh, Calatagan, Batangas dahil po pagka ganito po malakas ang habagat, medyo may gulong po dito sa may Nasugbu. Kaya dito po muna kami sa Calatagan, Batangas daw magdadaong. Uh, Ayan. At dadaanan nga natin itong mga, dito po yung tinatawag na Little Boracay. Dito po sa Calatagan, Batangas. Ayun, paalis na po itong uh, Fastcraft. At ayan pa po rin ang isa, G seven, paalis na rin po. Uh, shout out dyan kay sa pisang ko dyan, ayun po si Quinones, Wado Quinones, shout out sa'yo. <laughs> At yung mga crew dyan sa G seven, ingat kayo sa pagbiyahe. At shout out po rin sa Matita, Tita Merly at kay Beverly, ingat kayo sa biyahe.
Ah.
Oh, hello, kamusta ka, Jepoy?
Ayan na si Jepoy.
Jepoy.
Ah, si Jepoy, may sakit sa atay.
Ha?
May sakit sa atay si Jepoy. Nagulat, sabi niya, Buti na lang, wala akong sakit sa atay.
Sa atay.
Hmm. Ngayon po si Jepoy, bagong...
Yo.
Oh, ayun.
Hindi mo pinato si... Pinagulang mo na pinagulang.
Pinitas niyan. Sabi ko, pagulangin at bibili.
Ay, uh, siya na naman.
Magtatanim nga kami dapat.
Masaya na naman yung Cuatro Marias. Kamusta kayo niya?
Okay lang.
Jeffrey, hindi na kami.
Ano ba, uwi kayo?
Ha?
Uwi sa Mindoro?
Hindi na kami
Hindi.
Ah, hindi?
nakatanim ni Jeff.
Ayan. <laughs> Nandito na yung...
Ricardo.
Nandito na naman po kami sa Laguna. Ayan. Ayan natin.
Jeff!
Si Maylin.
Ah, hindi tayo nakapagtanim. Oh, ayan na si Tito Herns, oh.
Hmm, iyak.
Hindi, lagay mo na muna yan doon. Tatanim natin.
Ano ba yung gagawin niyo?
Magtatanim dapat kami. Bukas ano. Magta- May mga kawayan na kami dun.
Lalo pang mag... Pero kanina.
Ay, hindi. Aanuhin pa yun. Pabibilagin muna.
Kamusta kayo? Ah, parang uh, nag-enroll na daw kayo ah.
Mm.
Wow. Maganda ba yung school?
Libre yung uniform. Libre yung uniform.
Maganda ba yung school? Saan lugar yun?
Diyan, wala.
Doon?
Mm.
Saan ba? Dito?
Apo.
Mayroon ba dito ang school? Wala namang school dito ah.
Doon sa may ano.
Malapit
Libre yung uniform.
Yun, doon?
Apo.
Ah, maganda.
Malapit lang po yun.
Hmm.
Dinala si Jess eh.
Okay.
Limang kanto lang.
Nandun na yung bag.
Yung ano ni ako ni Kuya Ate ni Biel.
Okay. Oo. Oo. Tatay ni Bien. Hmm, yun.
Teka, at ako'y mag, ano
Gusto ko may ta.
Ano siniguyas niya?
doon muna. Ayusin ko lang yung higaan.
Ano yun? Takot.
Ulitin mo nga.
Bayosip.
Ano, ano, ano?
Kahit sa atay.
Ano, ano tawag dyan?
Sinugwilas.
Sinigwilas?
Sinugwilas. Ano ko si Russell?
Nagkakain na sinigwilas sila si Utoy. Utoy! Kain ka sa sinigwilas?
Hindi ako paborito.
Sigwilas.
Hindi ka mapaborito?
Sinubelas.
Tinelas na lang.
Ginawa ni Tito Dinky. Pasalamat nga kayo kay Tito Dinky.
No? Thank you, Tito Dinky.
Velas na lang. Thank you po, Tita, Tito Dinky. Thank you.
Hmm.
Gusto ko yung hilaw. Ayoko ng hinog.
Kamusta si Jipoy?
eleven. Ay, kala ko
Ha?
Okay lang naman po.
eleven na.
Buti nga po, wala po siyang sakit sa atay.
Ha?
Sabi niyo kasi dinyo po namin siya na ano.
Pinalahan namin.
Pagbukas po naman ng ano, ng ng kalan.
Kalan.
Tapos, pagbukas niya po, tapos may nakaano po akong plastic, tapos nilubo po namin. Tapos pinaputok po namin, kaya po siya nagulat. Kaya po sabi niya, ay buti wala akong sakit sa atay.
Buti wala sa atay.
Hmm.
Puso sana atay.
<laughs> Ah, yun pala yung ano. Kaya pala may nag-comment sa akin na si Jipoy daw may sakit sa atay.
<laughs> Inulat po namin.
Lahat, ginulat. I-play mo nga.
Hmm.
Ginulat. Sabi niya, buti daw wala sakit sa atay.
Puso ata.
Ewan na.
Ha?
Puso.
Kamusta si Ninita? Hindi niyo nakakausap?
Wala.
Hmm.
Wala, hindi katalo.
Okay.
Good morning po sa lahat at uh, narito na po ako sa bahay. Yan po yung Tres Marias. Yun. Tres Marias, busy po sila. Hmm. Yan po yung Marias. Okay, malapit na raw lang yung papasukan nila. Bali po mula dito sa bahay, pwede pong maglakad na lamang.
Pakwan po namin, iba galing Mindoro.
Galing po itong Mindoro.
Hanggang, hanggang kahit yung mapu ng kapatid ko, ayan o.
Uh, yeah, kaya lang yung gayat ni Russell, ang liliit.
<laughs> Okay, oh.
Parang uh, parang hati-hati kami dito siguro. Marami, marami po kasi kami dito eh.
Ang tamis ng pakwan, ano?
Uh, yan, kasama ko na po ulit si yung uh,
O yan, kahit yung puti <laughs> niya, ang tamis.
Tres Marias.
Kakaiba yung pakwan na to. Maliliit lang siya pero, ayun o, hindi siya gaanong kalaki yung
Hmm.
Ay, pinakayo.
pakwan.
Dami, dami doon. Doon sa Tito Bobby, ang daming bunga.
Iwan baboy.
Oh, nag
Salamat pala, Bobby, sa binigay mong pakwan sa amin.
nag-harvest. Sayang hindi kami nakasama.
At ganoon po rin sa tita, Tita Merly, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa binigay niyong sinigwilas at kay nagbigay po ng
Sa nagbigay po ng mangga.
Tinataniman.
mangga sa amin. Maraming salamat po.
Mm-mm. Na-miss ko to kasi
Kay sa Kuya Ponching, maraming salamat po. Oh, yan.
yung kubo namin, ibinenta ng tatay ko yun.
Tamis nga ano?
Tapos na?
Ayan, at ayun, naubos na po namin yung pakwan. Ayan, na, naalala ko po si Ninita pagka sama-sama po kaming uh,
Oo, kasi si Ninita mahilig sa prutas.
uh, oh, anim dito. Mahilig kasi si Ninita sa prutas.
Yan, yung tray namin, hindi pwedeng wala pong prutas kasi si Ninita, kada galaw po noon, prutas. Kahit nga kalamansi, pero <laughs>
Hmm. Kaya lang, ah, gusto na talaga niya doon muna sa pamilya niya, kaya hayaan na lang po muna natin.
si Ninita masaya yung pag may prutas. Saging, pakwan, eh, lalo na rambutan. Tag rambutan na.
Wow. Kaya nga nagtanong nung isang araw nung kausap natin, tatay, may rambutan na dyan?
Ah, oo.
Pahingi ako.
<laughs>
Sabi ko, di naman ngayon tagrambutan ah.
<laughs>
Masarap nga rambutan sa
Yung tag, ano,
Ang rambutan
Davao.
ilang
sa ano pa yun?
Mas
Anong buwan?
raman naman tag rambutan.
matamis.
August ata yun. October pa ata yung rambutan eh.
Mm.
Tagal pa. O yan, shout out kay Ninita.
Grabe, ang sarap ng aming sarap ng aming kain.
Mapakabait ka dyan kay Nanay Lorna. Dumating nga po kami kahapon. At uh, gusto ko po uh, makita yung school na papasukan itong dalawa. Uh, para po may... Uh, sabi nga po ay malapit daw lang dito. Kaya mas maganda yon para hindi na ako maghahatid sundo sa kanila. Wow, kaya nagpapaganda pa silang dalawa. Oh.
Hi!
Oh, yan po si Russell.
Hello!
Po si Miley. Po si Nea. Yan. Pupunta po kami ngayon doon sa school na total malilim na, tamang-tama. Po siya la, wala nang ang sikat ang araw. Tamang-tama yon para yung paglalakad. Lalakarin ba lang dito?
Opo, malapit lang.
Malapit lang?
Opo.
Wow. Si nung pong napunta sila, wala po ako dito, nandun po ako sa probinsya. Kami na Sir Paul. Uh, tara na.
Tara na. Tara.
Sila dadaan, oh. Ang layo pala, oh.
Lapit lang po. Tapos papunta po pang isang kanto na po. Naka lang.
Ito daw. Dadaan. Oy. May iglesia. Anong iikutan? Liligaw na po ata kami. Yun.
Kaya na nga eh, hindi natin alam.
Naliligaw na po ata kami.
Ayun, ayun. Tapos na po.
Mm. Ayan.
Panglimang kanto yun. Panglimang.
Parang nalalayuan ako dito. May bago akong bibigay na sketch sa kanila na malapit. Naliligaw na sila. Oh, tapos dito. Hmm, malayo. Malayo yan. Ayun pala. Pinag-ikot-ikot pa ako. Pinahirapan pa nila ako. Malayo itong inikutan natin eh. Yan yung school na sinasabi ko sa inyo eh.
Ito po.
Oo. Yung papasukan ni na Maylin. Pero para sa akin, parang may ibang daan dito ah. Parang may iba akong daan dito. Aalamin po natin. Baka hindi pa ako nakarating dito, baka iba nga. Pacita National High School. Eh, entrada? Ha? Ah, yan pala. Ah, bigyan po nila ako ng sketch na napakalayo. Ah, ako naman magbibigay sa inyo ng sketch na napakalapit.
Layo nila ka dito.
Oh, layo. Nagreklamo po si Nia. Ang layo daw ng nilakad. Ito po yung school na papasukan nila. At alam ko po ito.
Basta ayan pa lang yung alam kong daan.
Oo, oh, yan. Yun pala. Sino ba nabigyan ng daan to? Si nanay?
Si nanay po, yung nag may sasakyan po kasi kami pupunta dito.
Ah, may sasakyan kayo ngayon, ha? Yun. Kasi po sa isa Lunes, pupunta kayo dyan. Meron daw kayong...
Sa nine po. Nine.
Oh, Lunes nga. Lunes ata yun.
Brigada.
Meron kayong brigada. Yan, sasamahan ko po sila. Wow, napakalapit na po at uh, maganda po yun para hindi na po ako maghahatid sundo.
Nine nga.
Pwede ko sila susunduin kasi gabi kayo lalabas, di ba?
Opo. Mga seven.
Hmm, susunduin ko na lang kayo. Sasakay tayo sa bus.
Ha?
Bibili ako ng bus para mas malapit lalo.
<laughs>
Ano, maraming sakay. Di ba? Ayan. Okay lang ba sa inyo na dito na kayo sa malapit papasok?
Apo. Masaya.
Wow. Uh, siyempre hindi na kayo mapapagod. Oh, maglakad-lakad. At ayan po yung school na papasukan nila. Para, kaya lang po, pinaikot-ikot pa ho lang nila ako. Dapat po sana, uh, bibigyan ko po sila ng magandang daan.
Kaysa dito. Parang uh, nalilito ako doon sa binigyan nilang daan sa akin.
Hmm.
Pasikot-sikot. Ako po.
Ako kaisa pa nga lang kami ng kadaan, alam ko na eh.
Mm, pero mas mas madali dito sa dadaanan natin. Ayan. Uh, tara na. O, saan tayo dadaan ngayon?
Dito.
Pabalik ulit.
Sabi niyo malayo na po. Dito na lang.
Oo, tara na. Ayan. Ang layo-layo. Si May, eh, parang nalito siya. Dito ba? Dito. Dito.
Hindi, hindi po.
Oh.
Alam ko naman po yun.
Anong alam mo po? Oh, maganda yan. Daan na yan. Ayan, straight lang tayo. Tapos,
Ice cream tayo.
Francis.
mm-mm.
Ano, Francisco?
Mas malayo yun para sa akin. Ito, mas malapit ito. Yung bibigay ko sa inyong daan. Tapos may bilihan pa ng ice cream.
Ice cream.
Wow!
Saan?
Yeah. <laughs>
Ah, saan na? Wala naman.
Mag-ice cream kami.
Oh, tandaan niyo, may gate.
Wala natin.
Ang ito.
Ay, ice cream.
Hmm. Silang ice creaman. Malamang maubos lagi ice cream dito kalalakad ko.
Sweet corn sa'yo?
Sigurado mag-ice cream lagi itong dalawa na ito eh.
Oo, ice cream. Ice cream nga ano mo.
Ah.
Parehas tayo.
Dumaan po, may nakita silang ice cream.
Ah.
Hmm, ayan.
Sis, malapit na yung school na. Sa susunod, ano naman ah, sweet corn.
Oh, may sa susunod agad oh. Malamang maubos ang ano ko dito kaka-ice cream. Kada hatid ko siguro dito, kakain ng ice cream itong mga ito. Oh, naalala. Naalala ko na naman si Ninita niyan.
Mm-mm.
Naalala ko na naman kasi si Ninita. Pagka kayo kasama ko. Hmm, sa taot na yung si Ninita.
Shout out.
Shout out sa'yo, Nick. Miss ka namin lagi.
Hmm, ayan, miss na daw na. Miss ka na namin, Ninita. Ayan. Malapit na yung papasok ni na Maylin na school. Hmm, kahit maghinahilang lang lakad, abot pa rin sila.
<laughs>
Oo. Paho nila ako ng daan. Dito lang pala malapit. Hmm.
The best yun.
Hmm. Daan. Oh, labas na tayo. Kakain siya ng ice cream.
Pagkaisa lang po madaanan ko, hindi na po ko na yan.
Ay, dito ko nalito ng tricycle nung da dati.
Alam ko na na.
Oo, oh, ayan oh. Oh, ayan na si Sinia.
Dito ko nalito ng tricycle.
Dito daw nalito siya ng tricycle.
Sabi ko, saan to? Yan pala.
Oo. Oo, di ba? Napakadali, di ba? Uh, ayan po, at narating ko na po yung school na papasukan ni Mylene at ni Russell. Ayan. Kaya lang, naligaw po. Naligaw na agad si Russell. Babago pa lang sa akin na bago pa lang sila dadaan, naligaw na dito daw dito. Yung isa naman doon.
Kaisa ko pa lang kasi nadaan.
Oo. Tapos parang nalayuan ako doon sa dinaanan ninyo.
Bakit malayo?
Okay, nagreklamo na yung isa. Bakit daw malayo?
Nanay, mas malapit lang po yung dinaanan po namin ngayon.
Alam mo, ilang balik na ako doon eh.
May mas malapit po pala.
May, ilang balik na ako doon eh.
Mala, super malapit po. Yung pabalik po namin, maano lang po siya, malapit.
Dinaanan ninyo, napakadali.
Oo, oh, siyempre doon ka dadaan sa malapit. Kaya nga sinasabihan ko kayo na ano eh, yung school na yun. Kaya lang naligaw ako para ka ako hindi ata ito ah. Nung nakita ko na yung aking dinadaanan doon, ito na pala yun. Oh, di ba sabi ko may may kay Mito doon?
Opo.
Oh. Ayan, at least uh, malapit na yung mapasukan ninyo. Pwede ko kayo, susunduin ko kayo doon sa hapon, doon sa may bukana. Maglala, pag, paglalakad o pagkamisan, at hindi na siguro. So, siyempre mas maganda pa yung ano dahil babago kayong sa unang pasok lang siguro. O pangalawa ganun. At least malapit na, di ba?
Opo.
Wow, hindi na sila mapapagod. Hmm.
Pagod kami, seven kami uwi.
Bakit? E tanghali naman kayo papasok ah.
<laughs>
Yan natin.
<laughs> Si Sinia, umaga ka papasok. Nia.
Bagay.
Oo. Ayos pa yung papapagod. Naglalakad nga kayo sa inyo, layo-layo eh. Oh, alin mas malapit na sa, sa inyo doon, sa Davao?
Di po. Doon po.
Oh, mas malapit dito.
Doon po.
Ah, malapit sa Davao.
Opo.
Hala, eh, dito na lang ako sa Davao pumasok.
<laughs> Malapit lang din po sana to, kaso lang po may paikot-ikot lang po.
Hmm.
Pero pag ini-street mo, sobrang lapit lang dyan po.
Yeah. <laughs> Malapit yun dyan.
Pero pag, pag nilakad mo, ganyan ka pa.
Oh.
Yun, doon na.
Kaya nga pina... Nalito-lito kayo eh.
Hello po. Hello po sa lahat. Good evening po sa lahat. At shout out po kay Tita J B. Hello po. At shout out po kay Mister G. Hello po kay Mister G. Kamusta mo po kayo? Kamusta na po kayo? <laughs> um, kay sino pa? Ay, kay Grandpa. Hello, Grandpa. Hi, Grandpa. Kamusta na po kayo?
Hmm, ayan.
Um, na-enroll na po kami.
Kay Nanay Eni.
Shout out kay Nanay Annie.
Mm, na-enroll na po sila.
Kay Nanay Eni po, kay Ma'am Elizabeth.
At, uh, hmm.
Shout out po.
Shout out sa lahat.
Kay Ma'am Lynn, shout out po kay Ma'am Lynn.
Shout out po kay Tita Marlene.
Hello! Shout out po kay Doc Lexi po, at kay Ma'am Edna po, at saka kay Ma'am Yoli. Shout out po sa inyo. Thank you po. And
Hmm.
Thank you po sa lahat.
Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa uh, aming channel. At ito po, malapit na ulit ang pasukan. Uh, na-enroll na po sila. Kaya lang po, inalam ko po yung lugar nila na papasukan ko talaga po naman pala na napakalapit po dito sa aming lugar. Kaya ayos na. Hindi ko na sila, kahit hindi ko na sila sunduin, napakalapit, lalakarin lang nila. Wow. Bye-bye po.
Bye.
Thank you for watching.
Bye-bye. Thank you po sa lahat.